Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw po. Ako po ulit si Attorney General Du ng BatasManggagawa at nandito po ulit tayo sa bagong-bagong episode natin ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Eli?
Magandang araw mga boss. Uh, Eli San Fernando po ng Kamanggagawa Party List. Eh, meron na naman tayong natanggap na sumbong mula sa isang kamanggagawa natin. Panoorin natin ang video.
Nung ano po kasi March four, kinausap po kami ng employer namin na sabi niya, ah, magpapalit na raw sila ng ah, kam- kumpanya. So, kailangan baguhin dahil mismo sabi niya sa bibig niya, na sabi niya kasi pinag-initan na raw sila ng local government ng Q C pati ng B I R. Kaya wala po silang magagawa kundi magpapalit na po sila ng kumpanya. Ngayon, nasabi, hindi po kami babayaran. Eh, i-transfer lang daw kami sa sinasabi nilang branch sa may, ah, ah, Santa Rosa, Laguna, sa Vista Mall. Eh, napakalayo po.
So ayan, no, napanood po natin yung sumbong ni Mister Christopher, no? Uh, actually, pumunta dito sa ating opisina si Christopher para idulog yung kanyang reklamo at magpatulong sa sumbungan ng kamanggagawa.
Hmm.
Uh, Christopher, pakilala ka muna.
Ah, ako nga po pala si Christopher Alicando Angelino, ah, forty-four years old, na dating nagtatrabaho sa Kami Shop Store Incorporated na matagpuan po sa Muñoz, Q C.
Boss Christopher, pwede mo ba kaming kwentuhan o ilahad mo sa amin? Ano ba yung problema dyan sa company na pinapasukan mo at ano yung naranasan mo?
Ah, pumunta po yung employer namin mismo yung ano, ay employer po, March four, ah, kinausap kami isa-isa.
Hmm.
So sabi po, o ako muna kinausap, sabi niya, wala po raw siyang magagawa dahil pinag-initan po daw ng Q C government pati ng B I R. Kaya yung kumpanya, kasi po, ah, parang lagi pong may lagay-lagay na.
Yung kumpanya. Mm.
Pero teka, ano muna ba yung uh, ginagawa niyo sa kumpanya?
Ako po ay displayer or nagdi-display po ng mga produkto sa supermarket na tinatrabaho.
So ano ba produkto ninyo?
Mm.
Mga ano po, mga grocery store, mga non-food, pati mga foods,
Ah, okay.
So, manufacturer ba kayo?
beverage.
Gumagawa kayo ng produkto o grocery store?
Hindi po, mga grocery store po.
Okay.
Retail.
So, ikaw yung nagsasalansan ng mga
Opo, kami, opo.
Mm.
produkto doon sa grocery store nyo.
Oh, hindi lang po yun, ah, kasi kung kami regular, ano po kami, all around, pwede. Dahil sabi, sabi nila, kulang naman tayo sa manpower, di, Puno po.
Ba't ilan, ilan ba empleyado niya?
Mahigit po kami sampu, pag nasa fifteen yata.
Ah, so malaking grocery ito.
Malaking grocery din po.
Mm.
At gaano ka nakatagal dyan nagtatrabaho?
twenty-three years old po. twenty-three years.
twenty-three years.
twenty-three years. So halos, ilan taon ka na?
Opo. forty-four.
forty-four. So kalahati.
Kalahati.
<laughs> Kalahati ng buhay mo, diyan ka na nagtatrabaho.
Opo.
Uh,
Sino ba may-ari?
Ang may-ari po si Mister Howell Dico.
Ku.
Howell Dico.
Ang, ang ano talaga namin, ang alam po, ang chairman po, yung pinakamayari, yung tatay nila si Henry C. Ay, Henry Co.
Henrico.
Kala ko Henry Sy.
<laughs>
Henry,
Si S M yun.
S M yun.
Henry Co po.
<laughs> Henrico.
<laughs> Henry.
Ayan po.
Oo.
So, so kilala mo pa yung matanda.
Para, kilala ko po yung matanda, kaya lang parang nasa higaan na po siya, uh, banig ng karamdaman na po siya ngayon.
Mm.
So parang nag-manage lang po, kung pag-alam presidente, yun po yung anak niya, si Howell Dico.
Anak. Uh.
Ta- tapos, tinanggal ka sa trabaho?
Hindi po, ang nangyari po kasi, nung pumunta nga po siya dyan, gusto nilang palitan na yung kumpanya, tapos pinapapalitan nila yung rehistro, kasi tas iba na po yung, ah, kumbaga, iniba na nila yung may-ari ng kumpanya.
Hmm. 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 Hmm.
Mm.
So sabi ko, sir, baka pwede po, sa total, matagal naman po tayo nagsama, mula po umpisa pa, maliit pa yung negosyo nyo, hanggang nung mula pa ng buhay ko yung, um, mama nyo, nandito na ako.
Hmm. Hmm.
Kasi ngayon, eh, medyo lumawak na po yung, ah, nagsangay-sangay na po yung mga trabaho nyo,
Mm. Mm.
Hmm.
napagpatayo na mga, kayo ng mga distributor. Ang gusto lang po sana namin, kung magbabago lang po sana kayo ng kumpanya, mabayaran lang po sana kami ng separation pay.
Mm.
Kasi nga, yun din po kasi, kaya gusto rin namin magpabayad. Ako po kasi personal, mga nakaraang, ano, parang natake na po ako ng, hindi ko po alam eh. Sabi stress daw, sabi ng doktor sa may, ah, sa may Walter Mart yung ano.
Mm. Mm.
Ayun nga po.
So, mag- magpapalit na siya ng kumpanya.
Papalit na po ng kumpanya, bagong rehistro na po, iba na rin yung pangalan ng, may mga kopya po kami.
Mm.
Ayun po yung sabi sa amin. Kaya lang, ang gusto niya, pirma kami ng agreement to transfer.
Mm.
Yung Come and Shop Store Incorporated, magiging Bali Mart. Ano na.
So, isasara niya yung lu- yung, yung lumang kumpanya.
Tas tatanggal.
Tapos, tatayo ng bago.
O, parang yung sabi sa amin.
Tapos, ilan kayong gusto magpabayad na lang na ayaw lumipat?
O. Dalawa na lang po, dalawa.
Ah, so dalawa lang kayo.
Kasi dapat po, tatlo kami, kaya lang ang isa, supervisor namin, eh, nangangamba rin. Kasi nga, marami pa siyang <laughs> utang. Ganon din po yung mga ano, ang gusto, gusto talaga ng iba, magpabayad na rin. Kaya lang, parang napanghinaan na sila ng loob dahil ang sinasabi nila, Ah, wala talaga kayong makukuha pag gani-, gan-, pagdating ng ganyan.
Mm. Mm. So, anong anong banggit nung may-ari?
So, isa, ano po daw kami,
Nung 'di ba humihingi kayo, eh, sa separation na lang, anong anong banggit sa inyo?
ah, ayaw po, di po sila, sabi niya sa akin, wala pong ganong, ano, wala pong ganong batas. Sabi ko sa akin, sir, mabayaran. Sabi niya, o sige, pag-isipan namin yan, babalik kami. Babalik, pag-usap, pag-isip, pag-uusapan na namin. Hindi ko po alam kung sino ang gusto niyang kausapin. Tapos, ah, ma-, ah, April twelve bumalik sila. March four una ko yung kinausap.
Mm.
Ah, April twelve bumalik po yung H R. Tapos yung H R na yun, may dala-dala na pong notice to transfer. So notice to transfer na yun, na, nang, ang date niya, ah, April twenty-three.
Mm.
So sabi sa amin, ah, basahin niyo muna yan. Ah, nung binasa niya, no, naintindihan ganyan, ganyan.
Mm.
Ako palibasa po ako, hindi naman po talaga ano sa English eh. Nahirap, nahirap po talaga.
Ah, so English yung notice to transfer.
O, o English po.
Oo, may bi dala mo ba?
Opo, English po siya.
Okey, pwede bang patingin? Oo.
Eh sabi niya po sa amin, pirmahan niyo lang, pir-, pirmahan niyo lang yan kasi notice lang naman yan. So kami, pumirma naman po sa, sa notice na yon. Tapos sabi, transfer kayo sa April twenty-three na, doon sa may Vista Mall, Santa Rosa, Laguna. Eh, kinabukasan po, panag-usap kami na sa, ililipat kami sa branch daw ng Kami Shop kasi Kami Shop, di pa naman daw totally sarado.
Ah, so Santa Rosa lilipat? Pero taga saan ka? Saan ka nakatira?
Q C po, dito.
Q C, tapos ililipat ka ng Santa Rosa?
O kasi nga po, ilipat daw po nila ako dahil hindi naman ako pumayag na agreement sa Valimart, sa kung saan yung tinayo yung Kami Shop, doon din nata-, itatayo yung Valimart. So hindi kami pumayag po ng ganun. Eh, i-transfer po daw kami sa ano, branch ng Kami Shop daw, sinasabi ng Kami Shop. Yung problema po, kung pinuntahan po ng ano, pinuntahan po ng kasama ko, nagtanong po doon sa Vista Mall sa gwardiya, wala naman daw Kami Shop Store Incorporated sa Vista Mall.
Hmm, hmm.
Pumasok pa rin pa sila para sabihin sa mga nagta, ano, hinanap nila yung vape shop kasi vape shop po gusto nila ipalipat kami.
Hmm.
Store, ah,
Ano yun, sasagutin ba nila yung paglipat mo ng tirahan din sa Santa Rosa?
may nakalagay naman po na kaya lang nag-iisip ko ba yung contact person doon ayaw naman makipag-ugnayan sa amin. Tapos kinokontak siya ng kasama ko, ayaw sumagot. Sumagot umpisa, kaya lang tinatanong niya na ayaw niya sumagot, yung contact person po.
Mm.
Ito po yung sa kasama ko yan.
Mm.
Ito po yung
So, so ngayon, wala kayong trabaho?
Mm.
wala po. Ito pa nga po nung ano,
Ah.
Mula kailan kayo walang trabaho?
ako, sabi sa notice po, April twenty-three, last day po ako.
April twenty-three, oo.
Ngayon,
So yung grocery na pinagtatrabahuan mo dati, wala na ngayon yon.
iba na po ang pangalan.
Pero nandun pa rin. Yun pa rin.
Andun pa rin po, ang po.
Parehong building.
Opo.
Pero tinanggal ka doon.
So, ang sabi nila, kahit ano nang mga, tanggapin mo namin o hindi, talagang mawawalan na kami dun sa ano, sa
Mm.
Eh, ganito kasi, Eli eh.
Store na
Mm.
Kapag ka nagsara ang isang kumpanya, no, kahit pa yan ay S E C ang ano, ang rehistro o D T I, uh, hindi naman pwede yung transfer-transfer na yun eh.
Mm.
Walang ganyan sa batas kasi, Christopher. Eh. Uh, pag nagsara ang isang kumpanya, kailangan bayaran yan ng separation pay.
Mm.
No, equivalent to one half month per year of service. So kung twenty-three years ka, Christopher, uh, ang magkano ba sweldo mo kada araw?
Mm.
Kung, kung sa palagay po sa minimum, sa minimum lang po. Kaya lang
Ah, naka-minimum
six forty-five.
meron, meron kaming allowance, opo.
six four.
Meron lang kami allowance.
Ah, pero base pay, minimum. Ah.
Mga per, per day po kami.
So kung six hundred forty-five yan, uh, kung magkano ang kalahating buwan mo na sweldo times twenty-three mo.
One half. Mm.
So kung malamang-lamang ang magkano kalahating buwan mo sweldo, ang kinsenas?
Nasa ano po, sixteen po yata, parang ganun. Na, parang ganun po yata.
Kinsenas?
O buwanan.
Ay, ay
Buwanan ata yan.
Ah, buwanan.
buwanan po, buwanan.
So mga eight mil
Opo, tama.
Otso kada.
na ano.
Opo.
So ang separation pay mo dapat dyan, eight thousand times yung twenty-three years in service.
Times twen-, twenty-three years.
So yun. So
Kasama po yung binigay nila na parang meron kami allowance na binibigay per day din po pag pumasok kami.
hindi, hindi kasama yon.
Ah, yung base pay.
Ano lang, basic pay lang
Basic lang po.
Mm.
talaga. So kung ayaw, kung ayaw kasing ibigay yung separation pay, ngayon, nasara na, di ba? Wala ka na ng trabaho eh.
Mm.
Ang dapat dyan, mag-file ka sa N L R C, National Labor Relations Commission.
Mm. Mm.
Papasamahan ka namin ni Eli dun sa ating mga staff, no?
Ah.
Sa N L R C, yung mga kasamahan mo gusto rin na mag-file, sabay-sabay na kayo.
Mm.
Mas marami kasi mas maganda eh.
Assist, eh, assist namin kayo.
I-assist namin kayo mula simula, filing hanggang dulo, hanggang makuha ninyo yung inyong separation pay, no?
Mm. Tama.
So, bago tayo magtapos, may gusto ka sabihin sa ano sa employer mo? Ano pangalan niya?
Ah, Howell Dico po.
Mm, sige, kausapin mo.
Ah, sir, ah, nag-umpisa po tayo sa ano eh, ma- maliit lang. Hanggang lumawak yung mga negosyo niyo. Sana man lang sa tagal na ng trabaho, mabayaran sana kami sa ano hiningi namin. Hindi naman po para sa akin lang. Anim po anak ko eh.
Nagpa-check up na nga po kasi parang sabi ng ano, na-stress. Feeling ko parang bibigay na yung utak ko. Pero, ah, pinanghawakan ko pa rin yung ano eh. Ah, mga anak ko, yung bunso ko, para lang na ipaglaban yung ano. Kasi hindi lang sa akin eh. Kasi may mga anak ko. Sana maibigay nyo na yung ano. Gusto namin dahil ah, kami, mawalan kami ng trabaho. Kayo, ano man mangyari, bayaran nyo naman kami. Nanatili pa rin yung negosyo nyo eh. Hindi lang naman po isa yung negosyo nyo, marami. Ano mangyari sa amin, kayo nakatindig pa rin. Pero kami, ano, mawalan kami na ano, wala na kami. Wala na kaming pag-uutan. Sana mabayaran po. Mga dapat na matanggap nila.
Maraming salamat, uh, Boss Christopher. Kay Mister Howell ko, tama no? Eh, nakasama niyo ho si Mister Christopher mula sa pag-uumpisa, mula nung maliit pa yung inyong kumpanya hanggang sa ngayon. Di kayo iniwanan ni Boss Christopher. Ano man lang ba yung ibigay niyo, yung karampatan na bayad, yung share ni Boss Christopher doon sa naiambag naman niya doon sa inyong kumpanya. At Boss Christopher, ah, dama namin yung bigat ng dinadala mo. Asahan mo, ah, nakasuporta kami, mag-a-assist kami dyan sa kaso. Ah, papasamahan ka namin sa mga tao, titiyakin natin na makukuha mo yung dapat na mapunta para sa'yo.
Sige, medyo bigat, ang bigat, ang bigat ng episode na to.
Mm. Mm.
Ah, pero ang dami, ang daming ganyan ang istorya, no, sa mga kamanggagawa natin.
Kaya nga eh.
Ah, sana yung mga kasamahan ni Christopher, no, na na natanggal din sa trabaho, samahan niyo siya, ilaban natin to.
Mm.
Kayo matakot, nandito ako at saka si Eli, susuportahan namin kayo hanggang dulo.
Mm.
Karamihan kasi ng manggagawa, walang access sa abogado. Kahit na may P A O, ah, may yung P A O, ang daming natutulungan yan.
Mm. Mm.
Pero hindi sila sapat yung dami ng P A O para lahat ng manggagawa matulungan.
Sa dami ba? Sa dami ba naman ng kaso eh?
Kaya karamihan ng manggagawa takot talaga.
Mm.
So, uh, tutulungan natin si Christopher uh, hanggang dulo uh, para makamit niya yung hustisya na kanyang hinahangad.
Mm.
Eli?
So, Sa mga kasamahan, gaya ng nabanggit ni attorney, uh, mga kasamahan ni Boss Christopher, uh, wala kayong dapat ipangamba. Nandito kami, tutulong kami, Boss Christopher. Uh, kasi hindi lang naman para sa inyo ito, napakaganda nung binanggit mo. Hindi lang para sa inyo to, kundi para sa pamilya at sa mga anak, anak ninyo. Kaya sa mga boss natin na gusto pa, may mga hinaing, may mga sumbong, may mga gustong ilapit, bukas po ang linya ng sumbungan ng kamanggagawa. At nandito po kami para tulungan kayo, samahan kayo sa uh, pakikipaglaban para sa benepisyo at dapat doon sa mga dapat nating makuha.
So muli po, ako po si Attorney General Du ng BatasManggagawa. Lagi, ko, lagi po ninyong tatandaan ang karapatan at interes ng manggagawa, hindi po yan hinihingi. Yan po ay inilalaban. At kapag ka ang manggagawa ay lumaban, asahan po ninyo nandito ang BatasManggagawa at Kamanggagawa Party List para sumuporta at tumulong sa inyo.
Hmm. Hmm.
Hanggang sa muli po, ako po ulit si Attorney General Du
At ako si Eli San Fernando ng Kamanggagawa Party List.
at ito po ang Sumbungan ng Kamanggagawa.
Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!